Naisip mo na ba kung bakit may mga taong tila nabubuhay ng may ganap na kahulugan, layunin at hindi matitinag na pananampalataya, habang ang iba naman ay tila laging naliligaw kahit nasa loob ng simbahan? Ipinahayag ni Jesus ang isang napakalalim na lihim tungkol sa kaharian ng Diyos, ngunit karamihan sa mga tao ay hindi ito napansin. At ang mas kamangha-mangha pa, ang lihim na ito ay kayang baguhin ng ganap ang iyong espiritual na buhay kung bubuksan mo ang iyong puso upang tanggapin ito. Sa Mateo 13:11, sinabi niya, "Sa inyo'y ipinagkaloob na malaman ang mga hiwaga ng kaharian ng langit, ngunit sa kanila'y hindi." Sa maikling pahayag na ito, mayroong nakatagong pahayag na may kapangyarihang baguhin kung paano ka makikipag-ugnayan sa Diyos. Ngunit bakit pinili ni Jesus na ibunyag ang ilang katotohanan para lamang sa iilan? Tinatago ba ng Diyos ang mga sagot? O baka naman hindi pa lahat ay handang makinig? Marahil naranasan mo na ang pakiramdam ng isang puwang sa iyong puso kahit na hinahanap mo ang Diyos, na para bang may nawawalang piraso sa palaisipan ng iyong pananampalataya. Hindi ito isang pagkakataon. Mayroong isang lihim na paanyaya para sa mga may taingang handang makinig at pusong handang umunawa. Nagsalita si Jesus sa mga karamihan, ngunit nagturo siya sa paraang mauunawaan lamang ng mga tunay na naghanap sa kanya ng mas malalim. Ang mga talinghaga ay higit pa sa simpleng mga kwento. Naglalaman ang mga ito ng mga espiritual na kodigo, mga nakatagong katotohanan na mabibigyang kahulugan lamang ng mga may uhaw at gutom na maunawaan ang mga hiwaga ng kaharian. Dito nagkakamali ang marami. Inihahalo nila ang relihiyon sa pagiging malapit sa Diyos, iniisip nilang sapat na ang pagiging naroroon. Ngunit ang totoo, tinatawagan tayo ni Jesus tungo sa mas malalim na relasyon. Nang sabihin ni Jesus, ang may tainga makinig, hindi lamang niya tinutukoy ang ating pandinig, tinukoy niya ang kalagayan ng puso. Maaari mong marinig ang isang buong pangaral at hindi makuha ang anuman, ngunit maaari ka ring makarinig ng isang simpleng pangungusap at magbago ang iyong buong buhay kung ang iyong puso ay handang tumanggap. Ito ang pagkakaiba ng karamihan at alagad.
Ang karamihan ay nakikinig ngunit hindi nauunawaan. Ang alagad ay nakikinig, naghahanap, sumisid at isinasabuhay ang kanyang natutunan. At narito ang punto. Ang mga hiwaga ng kaharian ng Diyos ay hindi nakatago upang itago magpakailanman, ngunit nangangailangan ang mga ito ng pagsuko, kababaang loob at tunay na pagnanais na lumalim sa Kanya. Marahil iniisip mo, paano ko maisasagawa ito sa aking buhay? Paano ko makakamtan ang pahayag na kakaunti lamang ang nakakaunawa? Nagsisimula ito sa isang pasya. Buksan ang iyong puso. Gumamit si Jesus ng mga talinghaga upang gisingin ang ating pagkamausisa, upang hamunin ang mga handang magsaliksik. Iba, hinikayat niya tayo na huwag makontento sa mababaw na kaalaman, ngunit maghangad ng mas malalim na pag-unawa. Ngayon, tinatawagan ka ng Diyos patungo sa isang mas malalim na lugar, sa isang antas ng pagiging malapit sa Kanya na kakaunti lamang ang nakakaranas. Ipinagkakaloob niya sa iyo ang mga lihim na hindi nakikita ng karamihan, ngunit nakalaan para sa mga naghahanap sa Kanya ng buong puso. Hindi ito tungkol sa relihiyon, kundi tungkol sa relasyon. Hindi ito tungkol sa dami ng salita, kundi sa lalim ng pag-unawa. At kung narito ka ngayon, hindi ito aksidente, may dahilan kung bakit mo ito naririnig. May isang bagay na nais gisingin ng Espiritu Santo sa iyong puso. Mayroong isang makapangyarihang katotohanan, isang lihim ng kaharian ng Diyos na ipinahayag ni Jesus na hanggang ngayon, karamihan ay hindi pa rin napapansin. Ang pahayag na ito ay kayang baguhin kung paano mo tinitingnan ang iyong buhay, pananampalataya at layunin. Hindi ito isang teorya, kundi isang tunay na pagbabago na kayang palayain ang iyong isipan at buksan ang iyong espiritu. At habang pinapanood mo ito, tandaan, kakaunti lamang ang nakakaalam noon at kakaunti pa rin ang nakakaalam ngayon. Ngunit ang mga pumipiling buksan ang kanilang puso ay nakakaranas ng antas ng pagiging malapit sa Diyos na nagbabago ng lahat.